Muna, Shoreleave muna si Eli. Napagod si Boss Eli eh.
Kaya nga, boss L.
Kailangan mo na mag...
Naman.
Yeah.
Kaya nga gusto ko sumama kanina eh.
Da, kaya...
Ang lupit ni Boss Jonan.
<laughs>
Kaya nga, boss.
You have radio? Yeah, yeah, I have radio.
Alright. Unwind, unwind muna daw si Eli, boy. Welcome to the vlog.
Well, hello vlog!
Oh, another day, another vlog.
Hello guys!
Uh, you know, oh. Tangina, inom pala ng tubig, hindi pala maglilimot. <laughs>
Ay, nakita ko na ako
Lalabas mo na konti.
Kaya wala ka tapos yung pangkaso ah.
Yes.
Natuwa na ako ng paalam ko eh.
Pawis, no? Mahirap ka na, ano ka? Ang anak. Ang dami namin sakripisyo sa'yo, ah.
Tapos singkwenta lang.
Tapos singkwenta.
Oo nga.
Tangina mo, Doding Daga.
Ayaw ko si Speedball. Hindi, tinali talaga tayo ng kuya.
Oo.
Nawala yung makapal eh.
Putang ina si Doding Daga, eh. Putang ina mo, di mo na mauulit yan.
Yung sinusunod na talaga ako ngayon.
Oo, kasi yung sina...
Nawala yung makapal eh.
Tangina yun, eh. Bali. Doon tayo sa may ano, partner, ah. Partner, doon tayo sa may jacuzzi.
Kailan lang nasabi. Kailan lang nasabi mo, basta dire-diretso na ako.
Hmm. <laughs> Kakasama ng loob si Kwenta, eh. Pukikinang yun, eh.
Ha?
Gusto mo lang, ako ako. Ngayon, na box cutter. Wala tayong box cutter.
Yes! Nakakapagod na.
Ata nakaangkla yan.
Alin?
Commander, no?
Oh, hindi pa. Tanker.
Nasa
Kakarga siguro ng gasolina tong malaki.
Malaglag tayo dito.
Patay tayo. Lamig nga ng panahon eh. Oh.
Five minutes lang buhay natin dito. Sabi na, yayapos na agad ako ng isang ganito kahit dalawa.
Hindi pa dala. Daming karga nito. Oh. Baba ng drop eh. No? Try kong abot yung hose sa'yo dito para di na natin angat yung ano.
Oo, mas maganda. Yung
We're getting some water.
kaya nga, Boss L eh.
Kuha kami ng drinking water.
Yate galing yan eh.
Kaya nga, Boss L eh.
Tangina, walang kawala oh.
Kaya nga, yate galing yan, Brad.
Yeah. Taling ano yan eh.
Hindi ko nga alam ba't napupunta sa Nalok yan. <laughs>
<laughs> Yes.
Tara na, Boss L. Boss na mga snatcher. Ayan na.
Ah, Eli boy, oh.
Hello vlog! Welcome to my guys!
Hello. Lakad kami sa Longyearbyen. Ay, putang ina.
Kaya tawag.
Putang ina.
<laughs>